Mo, baka mamaya tupakin na naman.
Ano na, ayaw mo na makipag-usap?
Wey, ano?
Kanina ngiti ka ng ngiti, ayan, bait naman, nginingitian na ako.
<laughs>
Madalas ayaw mo.
Oo.
Oo.
Oh, oh, may sound din ba diyan sa video?
<laughs> Oo.
Oh, ano dali salita ka. Oh, oh.
<laughs> Ang ganda naman ng mood mo.
<laughs> Dali na, kwento ka na, kwento ka na.
O ngayon ka magkwento, lagi mo akong kinikwentuhan.
Kwento na. Oo, oo.
Hmm.
Ano siya oo, oh. Ano sinasabi mo?
<laughs>
Ha? Ano sinasabi?
Ano mo, hindi ka na naman tumitingin sa akin.
Ah, eh, paano hininto mo?
Ano? Ano, nagrereklamo ka ba?
<laughs>
Ikaw reklamadora ka, reklamadora ka, ah. Ano? Oh, ano? Hindi naman kita pinapainom ng tubig.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Arte naman, gumaganon pa yung mata. Hmm? Hmm? <laughs> Ano?
<laughs> Maingay.
Anong iniingay mo? <laughs> Daldal mo naman, tulog ka kaya?
<laughs>
Ha? <laughs> Hindi mo malaman kung ngumingiti ba, naiinis.
<laughs> Ay, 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 bakit, bakit? Bakit naman, bakit sinusumpong? Ha? Ano? Oh. Hmm, kausapin mo.
Eh, eh, eh. Uy! Sa'kin ka kaya tumingin? Oo, ayaw mo kausap mommy? Oo, gusto na matulog. Tutulog na tayo ulit. Oo, tutulog na ulit ako. Ah, ah, ayun na nga. Ah. Mm.